Matapos matalo ng Los Angeles Lakers sa Sacramento Kings, muling nabalot ng kontrobersya ang koponan. Ayon sa ilang NBA analysts, tila wala raw patutunguhan ang Lakers ngayong season. Ang ilan pa nga, nagbitaw ng matitinding prediksyon. Sa unang 15 games daw ng season, isa o lima lang ang posibleng mapanalunan ng Lakers. Sa gitna ng mga batikos, isa lang ang malinaw. Hindi kumbinsido ang mga analyst sa direksyon ng Lakers ngayon. Ang dahilan, ayon sa kanila, masyadong mabigat ang team sa pangalan pero kulang sa urgency at consistency. Kapag wala si LeBron James sa lineup, bumabagal daw ang ball movement, nawawala ang defensive intensity at nagiging stagnant ang offense. Ito ang punto ng mga kritiko na nagsasabing hindi kayang dalhin ng Lakers ang pressure kung hindi maglalaro si LeBron. Ngunit sa kabila nito, maraming fans naman ang tila hindi naaapektuhan sa mga negatibong komento. Sa social media, nagtrending ang pangalan ni Gabe Vincent at ang sharpshooter na si Dalton Knecht matapos ang huling laban. Sa wakas, unti-unti na raw bumabalik ang kumpiyansa ni Vincent matapos ang matagal na injury, habang si Knecht ay patuloy na nagpapakita ng maturity at composure sa loob ng court. Maraming fans ang nagsasabing nakikita na nila ang potential ng Lakers bilang isang team na kayang mag-adjust kahit wala si LeBron sa loob. Sa totoo lang, may punto rin sila. Dahil kung titingnan mo, nasa transition phase pa ang Lakers? Sinusubukan palang hanapin ang tamang rotation, lalo na sa pagitan nina Luka Doncic, Dalton Knecht at DeAndre Ayton. Hindi pa ito peak form ng Lakers at makikita mo sa mga laro nila na minsan parang testing pa rin ang sistema. Ang problema lang, kapag napapanood mo ang Lakers, halatang hindi pa buo ang chemistry. May mga pagkakataong naguguluhan sa spacing at may mga plays na nawawala sa focus ang depensa. Pero kung pagbabasehan mo ang individual performance, hindi mo masasabi na mahina ang lineup na to. Si Luka ay patuloy na nag-average ng all-around numbers, si Ayton ay mas agresibo sa paint at si Knecht ay nagiging consistent sa perimeter shooting. Ang tanong ngayon, sapat na ba yon para sabihing walang patutunguhan ng Lakers o baka naman maaga lang talaga ang mga analyst maghusga? Kung tutuusin, hindi mahina ang Lakers, kulang lang sila sa direksyon. Ang team na may Luka, LeBron, Ayton at Knecht ay may sapat na talento para lumaban sa West, pero ang kulang nila ngayon ay sense of urgency at disiplina sa depensa. Hindi problema ang talento, kundi ang consistency. Kapag natutunan nilang maglaro na may tiwala sa sistema at hindi lang umaasa sa star power, siguradong mag-iiba ang ihip ng hangin para sa Lakers. I-comment ninyo na lang po sa ibaba ang inyong opinion at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.
Out of fouls. LaRavia connect. Wow. There it is. Dalton. Got it! Tied up.